Panalangin sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Inmaculada Concepcion, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Mahal na Birhen ng Inmaculada Concepcion, Inang kaibig-ibig, pinasasalamatan ka namin sa biyayang ipinagkaloob sa amin ng Ama sa pamamagitan mo. Ipagpatuloy mo sana ang iyong paglingap sa aming buhay nang umiral sa aming piling ang mga kaugaliang Kristiyano, ang pagdarasal ng sama-sama, ang pagmamahalan sa bawat isa, at ang pagmamalasakit sa kapwa-tao. Sa aming pagdulog sa iyo, akayin mo kami patungo sa iyong anak nang lumalim ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa gitna ng kadilimang dulot ng kasalanan, pakundangan sa kalinis-linisang paglilihi sa iyo, alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Halina't idulog natin sa ating Panginoon ang ating natatanging kahilingan sa tulong ng pamamagitan ng Mahal na Birheng Maria, ang Inmaculada Concepcion. Ama, inihanda mo ang Birheng Maria upang maging karapat-dapat na ina ng iyong anak. Ipinahintulot mong sa pasimula pa'y makibahagi na siya sa kaligtasang hatid ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at pinanatili siyang walang bahid ng sala mula sa sandali ng paglilihi sa kanya. Tulungan nawa kami ng kanyang mga panalangin upang mabuhay kaming walang sala sa iyong piling sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O Maria, ipinaglihing walang sala, ipanalangin mo kaming sa iyo'y dumudulog. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.